Hello guys, uh, for today's video, ayan po guys, uh, i-open po natin ang aking, mag-unboxing po tayo. So ito po guys, yung uh, dating order ko, previous uh, order ko, hindi po siya dumating dahil po ay wrong number po siya. So kinulit ko po ang, ano po guys, ang Temu. So ayun po ay na-deliver ngayong araw na ito kasi sabi ko ay, uh, sabi ko ay sabi sabi ko ay flight ko, uwi na ako sa Pinas, kailangan ko yan i-ano i-deliver. Ayun, tatlong beses ko talaga tinawagan ang G F S Express. Ayun, alhamdulillah kaninang umaga ay sabi niya ay sibig, sabi niya ay sige, uh, ibigay ko sa ano supervisor daw, ganon. So then yun, ang driver kasi sabi ko ay uh, in out delivery na po dito sa Jeddah yung order ko. Ayun guys, di na po natin patatagalin at ako po ay si at ako po ay uh, tawag nito, uh, excited na mag-open sa aking parcel. So actually ito guys, uh, sarili ko lang gamit. Ang anak ko po, hindi ko po siya binilhan dahil po ay hindi ko po alam ang size nila. So doon na po ako bumili sa Pilipinas. Ayun, ito po ay gamit ko uh, para sa akin. Siyempre po guys, uh, sa O F W, tayo po ay ilang years na rin po tayo nag, ano, nagtatrabaho. So kailangan deserve din natin magsuot ng bago. So actually marami po akong sapatos dyan, mga second hand po, pero mga bago pa po siya guys. Pero gustong gusto ko talaga magsuot ng bago. Ako talaga ang magsuot eh. At saka marami tayong uh, maraming pera na dumaan sa ating kamay, tapos tayo di tayo magsuot ng bago. So kailangan din natin po ay i-gift, uh, regaluhan natin ang ating sarili dahil tayo po ang naghihirap dito, tayo po ang nagtatrabaho. Ayan guys, so hindi ko na po tatagalin, i-open na po na natin para po ay ano, makita ko na, excited na po ako na makita ko itong uh, order ko. Ayan. So ito po ang una kong na-open. Ayan po guys, sa uh, bag po ito guys, backpack. Ayan, ang ganda po guys, quality, ang ganda po ng Temu na brand. Uh, ito po ang gamitin ko paano, pa-travel. Ayan. So next tayo, dalian ko pa, pa, para hindi po mahaba po yung ano ko, yung video ko. Ayan po. Ah, ito pala guys yung ano, para ilagay ko dito sa aking tiyan. Yan guys. Yan guys. Kasi gusto ko rin mag, uh, pag uwi ko sa Pinas po guys, ay gusto kong mag, ano, mag jogging-jogging, maka, ano naman ng fresh na air, 'di ba? Pag umaga. Ayan guys. Then, sus, excited na po ako guys. Sana po ay kasya sa akin tong sapatos ko. Ayan guys, ang ganda guys. Ang ganda ng product sa Temu guys. Napakaganda po guys. So i-open ko. Ayan. So may masusuot na po ako. Ay, saktong-sakto po sa akin. Tingnan ko nga.
Wow, sakto sa akin guys. Oh, sakto. Wow, may masuot na ako pa uwi. Ayan, marami po ito. Worth of five K po ito, Philippine money. Uh, pera po dito sa Saudi ay five hundred, uh, uh, no, three hundred ninety lang po. Ayan. Dami pa po guys, dami pa. Madami akong na-order. Wow, sana kasya ko to ito. Ayan. Hala, ang ganda. Wow, sana all. O, kasya ko guys. Kasya ko. Mamaya ko na po siya. I- ipakita ko muna lahat ng na ano ko, nabili ko para po ay, kasi marami, medyo marami-rami po ito. Ayan. Wow. Ang ganda guys. Ang ganda talaga. Ay, mga shorts. So, pag uwi ko sa Pinas, ay may masuot na agad ako na shorts. Dahil wala na po akong uh, ano, mga damit guys. At yung mga old damit ko po ay tinapon ko na po. At wala na po akong damit doon sa Pinas. Siguro, gano'n. So, tatlong pieces po ito guys ha. Short pan. Ayan. Agoy. Meron pa. Wow, yung sandal guys. Ang ganda-ganda. Ayan po guys. Na, mahaba na po yung ano ko. Oh, ayan. Ang ganda ng sandal. Masuot ko rin ito. Ayan. At ito pa, ang ganda ng bag. Ayan. Ang dami ko, ang dami kaya. Oh, ang ganda ng bag. Ayan. Nagamit ko pa yan. Wow. Ito po yung ano, parang ano siya. Oo. Ayan, maganda po siya guys. Ang ganda. Ang ganda ng nabili ko.